Uy, nakatrak-trakan no. Trak-trakan na pula man di ay na sila oh. Ayan. Oh. Meanwhile. Meanwhile. So pagkamata na ako, nagkape na dayon ko, nagdali-dali na ako kay late naman ko pagkamata no. So mga four fifty na ta nakamata niya, ah, five forty di ay. So mo na to kape kaon jud ta kay lisod sad kaon is life payat jud ko. Di jud na mawala, di jud pwede mo lakaw na wa tay kaon no. Lisod sad. Kasi makuyapan pa lang ta dito bugat kayo ta. Hmm, di ba? So kaon ta dira natay sud-an dira na isda man daw na natapa, gitapa. Mura daw gikupras ba gitapa-tapa no. Siyempre di yun na mawalang kape oh. Kaon ta manigurado ta kay maadto gud tag ni twenty-five karon. Ah, enjoy ang bata oh tanawa. Tuod i-share lang nako a while they oh makaw. Share lang nako no kay sayuhay tud ko nakamata din ha ah. Kay for lakaw lagi. Oh, so wa na manghimasa nako. Di na ta maligo kay wa tay tulog halos. Urag one hour akong tulog dira kapin. one hour ra jud, one hour and thirty minutes. So di pwede maligo kay masuko na sad si mama, miingon na sad na unsa man nagdali kag kamatayon, maana din di ba? Amot unsa explanation ana nila di daw pwede maligo. So ayan, hilamos hilamos tirada. Ug dili nato kalimtan na aw, ang kilikili nato atiman na. Kay basin pag adto ba nato kuyapan ang atong kauban, <laughs> lisod na. <laughs> Mga senior citizen ba itong kauban no. Hmm. Ningkamot dara. Hmm. Tud wala na nako gibidyohan ang pag-ilis nako no. Giapas sa tud ko na akong kauban. Nya pag-apas niya stang nagdayday na ako ilis. Oh, outfit check muna tayo. Oh. White oh, white ang ano. Ambot unsa tawag ana, jacket-jacket na sini sini na man siguro na oy. <laughs> Oh, ayan naka-leggings ba. Tapos naka-shoes og red. Oh, just red and white na be. Kulang na lang ano eh. Ayan, flexing muna sa self nato before. Og ang tulo oh, nagmarites while naghulat sa sakyanan, di ba oh. Pero dili na sila nagmarites pod eh. Nagstoryahan na, na sila dira about anang mangga sa atbang. Ah, naabot na to ang sakyanan og wala na nako gibidyohan kay nakalimot ko ba. Basi mingon ang nagdrive nagdrive ana kay tagaw man kayo bayhanan ni uy. <laughs> So ayan, himala dili traffic. Sa bagay sayo pa man gud traffic na diri pagabi. Ayan, biyahe-biyahe na. Oh, walang tulog yan. Yan nga pala yung mga kasama ko. Ang gaganda, oo.
Nagbantay pa tayo, no?
Ang gaganda.
Ganda ako.
Oh, ang gaganda.
Ako pala yung magiging tour guide.
Ayan, ganda ka te, walang tulog. O diba, nag nagmamaritisan yung tatlo sa luyo. <laughs> Nagstoryahan sila about anang kusugay daw magpadagat. Ah, tawang tawa, ayan.
Pero parang driver po yun eh.
O diba, oh. Ayaw niya daw sumakay pag malakas.
Ah.
Tarungin mo pag drive cool, wag ayaw pasok ay palabi ikusog cool kay mangnaog ning mga tigulang di sa luyo. Aw eh. Apil po din ning naa diri sa tubangan na tanawa. Ay bag nato te ate man na. Nang lagom na way tugtog no. Hmm. Tungod kay first time man ta ani maglaglaag no kay panagsara man ta na tubay ang kinap ay video-video ta oh. Wala walay traffic ay mala ang person way traffic. Pag ingana jud na oras way traffic diri sa ano. Oh. Natod ko diri sa kuan nakalaag og syudad. <laughs> So lubos-lubos na nato ang laglaag oh, di ba? Ayan, sakay-sakay ta aning trak-trakan na kuan. Ah, salamat sa sponsor. Oh. Sponsor pala yung lahat. So kana is padulong mi yung Net twenty-five kay mutan ami sa uan, gandang umaga, ah, kada umaga. Oh, kada umaga. Kada umaga sa Net twenty-five. Ayan yung kalimtig tan-aw. Astang limuawa jud mi ana basilan. O so ayan, nagbiyahe pa. Ambot ka na po na yung mga usa na mga metal-metal sa wa ko kasabot ani mga lugaran nino. Dito sa amoa kay wa may ingana gud, makita naman langit na largo. Ayan, nakikita natin pala yung Templo Central. Ayan, Templo Central. Dati pangarap pangandoy raman nako ni na makaanhi diri aba, pero karon na nakita na nako. Amazing Un- until karon wa gyapon nako ma di pa gyapon masik sa utok na naa kog Manila. Mm. Ayan. So lubos-lubos na nato kay nakagawas ta sa atong lungga, ayan. Kagawas tag balay oh. Ayan.
Pwede po ba yung cellphone sa loob?
Anang sa ah, di ba?
Ah.
Featured na to. Oh, Templo Central.
Oo nga.
Ang ganda. Dati-rati pangarap ko lang, ngayon ako. Nakita ko na rin in personal. Oh, ang ganda talaga. Super. Grabe, oh. Ayan. Labay lang sa mi. Ayan. Yung New Era University. Dati-rati makita ko lang to sa ano, eh, Pasugo ngayon. Ayan, nakikita ko na in personal, no? Grabe talaga. Padulong na to na sa Net twenty-five. Para mahimong audience. O, di ba? Atangin ninyo, ay dili di atangin. Tan-awan ninyo ang live sa ano, kada umaga, Lunes hanggang Biyernes, alas diyes hanggang alas dose. Lagi po yan. So, ayan na, hapit na mi maabot anang dapita. Hapit na mi sa Net twenty-five. Ayan, yung New Era University. Grabe talaga, amazing, no?
Oh, di ba? Naana oh. Ayan, nakikita ko lang dati to sa Pasugo pero ngayon oh. Hapit hapitan ako pero di pwede man. <laughs> Labera ko to. So ayan, nasa museum na nga kami. Malapit na kami sa Ayan, thank you.